Huwag na huwag mong hahamunin ng hiwalayan ang mga babaeng independent. Yung tipong magaling dumiskarte, matalino, palaban, at kayang mabuhay ng mag-isa. Ang mga ganitong uri kasi ng mga babae, sila yung mga hindi takot mawalan ng lalaki sa buhay. Hindi sila takot na maiwan at iwanan ng lalaki, lalong-lalo na kung ang lalaking mangiiwan naman sa kanila ay toxic lang sa kanilang buhay at walang ibang ginawa kundi manakit lang ng babae. Kaya once na hinamon mo iyan ng hiwalayan, papalagan ka niyan at baka ikaw pa ang masaktan dahil hindi ka magiging kawalan kahit bigla mo pa iyan iwanan. Pero syempre, hindi natin maiiwasan na masasaktan ang mga yan kapag iniwan mo. Normal lang naman na masaktan kapag nagmahal ka ng tunay. Pero sa una lang iyan, unti-unti rin nilang matatanggap iyan, lalo na kung isa ka sa mga lalaking wala pang napapatunayan. Pero napakatapang mong manghamon ng hiwalayan. Pero ang hindi mo alam, hindi nila hahayaang manatili sa kanilang buhay ang lalaking walang paninindigan dahil para sa kanila, hindi ka kawalan. Tandaan mo yan. God bless.